Tinanggap na ba ni Senador Imee Marcos ang pinakamapangahas na hamon mula sa isang dating kaalyado na ngayoy naging kritiko? Si Attorney Harry Roque, dating tagapagsalita ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay naglabas ng matapang na pahayag. Hinahamon niya si Imee Marcos na kumpirmahin o pabulaanan kung gumagamit nga ba ng ilegal na droga ang kanyang kapatid, si Pangulong Bongbong Marcos. Ang hamong ito ay kasunod ng muling paglitaw ng mga akusasyon at kontrobersya, mga isyung bumabalot sa Pangulo mula pa noong kampanya ng 2022. Noong panahong iyon, nagpasabog si Pangulong Duterte ng paratang laban sa isang kandidato sa pagkapangulo na umano'y bangag. Hindi niya pinangalanan kung sino, ngunit marami ang naniwalang si Marcos Jr. ang tinutukoy. Bilang tugon, boluntaryong sumailalim si Marcos sa drug test at pumasa. Ngunit para sa kampo ni Duterte, hindi pa roon natapos ang lahat. Pagsapit ng 2024, muling binuhay ni Duterte ang isyu sa pagsasabing kabilang si Marcos sa isang drug watch list. Ngunit makalipas lamang ang ilang linggo, pinabulaanan niya ito at sinabing baka tinutukoy lamang niya ang paggamit ng reseta o prescription drugs. Ilang buwan pagkatapos, sinabi naman niyang siya ang unang tumawag kay Marcos na adik. Magkakasalungat na pahayag, ngunit malinaw ang mensahe. Lumalalim ang hidwaan sa pagitan ng dalawang kampo. Pagkatapos, pumasok sa eksena si Cathy Binag, isang vlogger na may malalim na ugnayan sa Duterte Circle. Noong Agosto 2024, sinabi niyang personal niyang nasaksihan ang paggamit umano ni Pangulong Marcos ng cocaine at idinawit pa umano si First Lady Liza Marcos. Nanatiling tahimik ang Malacañang, ngunit hindi ang oposisyon. Ngayong taong 2025, mas lalo pang pinaingay ni Harry Roque ang issue. Sa kanyang video, iginiit niyang kapani-paniwala si Binag, lalo't malapit ito sa mag-asawang Marcos. At mas tumindi pa ang hamon, isang hair follicle drug test para kay Pangulong Marcos. Mas detalyado at mas mahirap dayain kaysa sa karaniwang urine test. Ngunit ang pinakamatinding taktika ni Roque ay ang direktang paghamon kay Senador Imee Marcos. Hinamon niya itong magsalita tungkol sa sariling kapatid. Bakit si Imee? Dahil kung may sino man sa pamilya Marcos na may tiwala ng publiko at impluwensyang politikal, siya iyon. Sa likod ng mga akusasyong ito, naniniwala ang ilan na may mas malalim na layunin, hindi lamang para siraan si Marcos, kundi para buksan ang landas para kay pangalawang Pangulo Sara Duterte.
Sa mga pahayag ni Roque at sa mga dating banat ni Duterte, tila may umuusbong na labanan para sa kapangyarihan. Kaya ang tanong, isa lang ba itong palabas sa politika o bahagi ng isang planadong kampanya para patalsikin ang Pangulo? Panahon lamang and marahil si Imee Marcos ang makasasagot. I-like, i-share, at magkomento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Maraming salamat sa inyong panonood at salamat din sa ating mga bagong subscribers. Hanggang sa susunod.